Uy! <laughs> Katugon ang baby. Katugon ang anak. Wala kalangas aron anak, oy. Langas kayo anak. Langas kaayo. Kalangas aron anak, oy. Langas kayo nak. Grabe kayo anak. Kabati karon anak. Ayan po si Papi guys, oh. Nakikinig po siya sa ano, sa ingay ng aso sa labas. Oh, katugon pa si Papi guys. Katugon pa si Papi mga palangga. <laughs> Saron anak langas nak. Paminawa anak. Paminawa. Wala nahilom anak. Nahilom anak. Anak nahilom anak no. Nahilom nak. Nahilom anak ko. Nahilom oy. Nahilom anak oy. Langas kayo nak no. Naghilak maron sila anak. Naghilak ron anak. Oo. Wa siguro rikaon ron nak. Wa siguro kaon. Wa siguro kaon sila anak. Mao naglangas anak. Kabati ka papi? Oo, nakabati din bata. Ingon ani si Papi guys, ka bright guys. Yan, makikinig lang po siya kung mayroong ano, mayroong ingay sa labas. Tulog-tulog lang po si Papi guys. Ganyan lang po ang trabaho namin ni Papi dito guys, araw-araw. Yan, update po sa inyong lahat. At the same time, makakita po kayo ni Papi araw-araw kung ano ang ginagawa ni Papi. Maura gina siya guys. Wa na'y lain pa guys. Yan si Papi guys, napakabihib lang po niya mga palangga.
Behave lang kay si Papi, guys. Ingon ani kabuotan si Papi, mga palangga. Piyong-piyong lang, relax relax. Ingon ani kabuotan si Papi, guys. Buotan sa tanang buotan. Lablab sa tanang lablab. Pangga sa tanang pangga. Naknak sa tanang naknak. <laughs> Kapalangga gini bata oy. <laughs> Wanay katol imong lawas, anak? Ha? Wanay katol? Nakita ba yung Mama Lisa nga gikatlan ka, anak? Nakita ba yung Mama Lisa? Nakita ni Mama Lisa? Nagikatlan ka, anak. Ina salamat, guys. Happy Monday. Happy Monday, mga palangga. So ayan si Papi, guys, nagrelax at nakikinig sa mga ingay sa labas. Yan po si Papi, mga palangga. Thank you for watching, guys. Salamat po sa palagi ninyong panonood ng aming video ni Papi, mga palangga. So thank you, thank you, guys. Ayan po si Papi. Relax na relax lang. So maraming salamat po sa inyong panonood, guys. Thank you for watching. Bye-bye.